Nasaksihan ko kung paanong ang blangko at puting canvas sa loob lamang ng apat na oras sa pamamagitan ng pinta at brush, imahinasyon at puso ay unti-unting nabuhay hanggang tuluyang maging obra maestra. Naganap yan itong February twenty-four, twenty twenty-five sa Event Center ng S M City Cabanatuan sa prestihiyosong Painting Competition and Exhibition ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ng Provincial Tourism Office. Kasabay ito sa pagdiriwang ng National Arts Month na may temang Ani ng Sining, Diwa at Damdamin. Limang taon na itong ginagawa ng Kapitolyo, kaya talagang inaabangan na ng mga visual artists. Ayon kay Acting Provincial Tourism Officer Jan Mara Estefan San Pedro, siguradong lulutang ang pinakamaganda at pinakamahusay dahil gitgitan ng labanan. Bukas kasi ang kompetisyon sa lahat, amateur man o profesional. Matapos ang apat na oras na pagpipinta at tatlumpung minutong paghuhusga, tinanghal na kampiyon ang pinta ng batikang si Gromico Semper ng Cabanatuan City. Tumanggap siya ng cash prize na fifty thousand pesos. Pumangalawa ang likha ni Maan Charis del Loyola sa premyong twenty-five thousand pesos. Pangatlo si John Melvin Garcia, fifteen thousand. At pang-apat, Leo Kawagdan na tumanggap ng seven thousand pesos. Payo naman ng mga husgado sa mga lumahok, ang totoong puso ng kaganapan ay hindi ang paligsahan kundi ang makasanib puwersa sa pagbubunyi at pagpapasilakbo ng sining sa lalawigan. Kaya ganoon na lamang ang pasasalamat ni San Pedro sa suporta ng Umali Administration sa mga manlilikhang Novo Ecijano.
Taos-puso po kami nagpapasalamat unang-una sa ating mahal na gobernador, Governor Aurelio Oyie Matias Umali, sa ating Vice Gobernador, Doc Anthony Matias Umali, sa ating ina ng lalawigan at Congresswoman Czarina Cherry Domingo Umali at Kuya Lemon sa kanilang pagbibigay inspirasyon at pagmamahal sa sining at kultura ng ating lalawigan. Uh, nais po natin mula sa Provincial Tourism Office na lalo pang mapaigting ang pagmamahal ng ating mga kababayan sa pagtanggap sa ating sining.
Samantala, naging kagiliw-giliw din sa pagdiriwang ang pampublikong pagpipinta ng punong hurado at bantog na amang pintor si Elito Circa sa saliw ng musikang handog ng Mayapyap National High School S P A Rondalla na kinumpasan ni Teacher Romaline Aguinaldo. Para sa aking special report, Delfin Agustin, Ilaw, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.